Yan mga kaisan, yung ating iluhan. Ay meron po po nakitang isa. Kapartner po na rin nato sa kabila. Mga kaisan, nakakita na naman po kami nung sa amin po mga ninuno. Ari po, oh. Yan. Ito po ay yung ano po, yung po uling iluhan. May kapartner na po yung ating iluhan. I-restore po uli, oh. Dahil po ay nabaak na. Yan mga kaisan, oh. Pero mas maganda po ari. Nabaak na po siya, oh. Sayang, oh. Yan. Sa mga ninuno po namin ito. Dahil nung una po, hindi po uso ang sako. Mga kainsan, nung unang panahon, ay alam mo, ate, kaya tatawa, kaban.
Oo.
Gumagawa po ng kaban, banig, at iniipon po doon ang palay. At ang palay nung araw, hindi po ibinibinta. Iniipon po sa silong, kaya sila na po ang gumagawa ng mga banig. Yan po ay mga panahon pa ng Kastila. Sa mga kanununuan pa namin. Yan. Tapos ari po, oh. Yan, mga inukit din po ito. Ito po yung kasabay ng mga adobe. Ito po yung adobe. Mga 1800, basta matagal na po ito. <coughs> Yan po ay mano-mano. Mano-manong inukit. Mano-manong inukit ng mga
Bagong buhay yan.
ninuno namin na panahon pa ng Kastila. Natin. Ito oh. Meron nga akong na 1920, yung ano to, yung bato doon, ilang taon nga ba?
Aba. Yan, pagkatagal na.
1920.
Oo.
Ilang taon na? Ito pong lugar namin mga kainsan, dito po. Nung araw, sabi ng mga lulo at lulo namin, mga mayayamang angkan ang mga nakatira dito.
Ay, yung ating yung mga Pedro nila ng Kastila, ang ama ah.
At noong pong araw, yan sabi ko nga sa inyo, Kalimayor po yung lugar namin. Kumbaga parang Kalimayor nung araw, nung panahon ng Kastila. Kaya minsan, yung mga dati po eh, nakatayo ang aking mga buting nakuha. Marami doon na yung kami nagpupunda.
Nakatabi ako kung saan nakatabi sa atin doon.
Marami po ako nakakuhang ano, yung mga buti ng mga sinauna, kulay green. Yung po yung nakuha din namin pag kami po naniniyog. May ano tatay siya, oh, tatay tamo, may tuktok. Tamo.
Yung aking ng galon at tamong gustong bilhin, hindi ko na pinagbili.
Tatay kakaiba oh.
Ipantay na may uka ay ari naman ay may salanga.
May sala nga, talagang inukit po talaga oh.
Eh, magaling. Magaling anang gawa niyan. Aba. Aba, iba. Sa lahat ng iluhan, eh, wala nga ngayon ako nakakita ng ganyan. Sa dahil kong iluhan nakita.
I-restore lang po namin, ayan po. Oh. Restore lang po ito, nabaak.
Gara. Aba.
Tsaka nakakita rin po kami ng labangan. Yan ang ganda tatay.
Mm. Ano ka 19 ito yung kumisimi nakalagay. May pangalan nga, oh. Oh. Ah, wala.
Wala tatay.
Akala, oh. Ba, ano kaya ibig sabihin nga niyan?
Baka mga lulo pa natin na nag-okay tatay, kalulo.
Ay, oo. Yung ating ama ni Mamang Pedro ay kuni Kastila.
Sa bagay, Kastila, ano. Kaya po, ano, mapapansin niyo mga kainsan, yung ibang mga pamangkin ko, mga tisoy.
Yung Kastila.
Yun po ay mga Kastila po. Si Bumboy, si Bombay.
Oo.
Sina Bumboy, mapuputi po.
Lahi ng Kastila.
May lahi.
Mm.
May lahing Kastila na po sila.
Ano, pisan? Mag-ano naman?
Yung lulo po namin ay ano, bughaw ang mata, bughaw. Diba?
Iya. Sayang rin din iluhan. Sayang.
Sira na po.
Anong mitik?
Namatay yung mag-asawa yung namatay ay walang nakaalam.
Ah.
Nang kunay buto na. Nang
Mga 1935 pa ako, itog. Aba, ilang taon na yun? Ha?
makakasabihin na ngayon, doon 187.
Tsaka na doon, ano, 187.
Kapag
Oo.
saka binaling mo yan ay ako. Parang bahay nung una doon.
187 yun na doon. Ilang taon na kaya yun? Minus,
Saan?
nasa 200 years ano?
Oo.
Aba,
100 years.
220.
320 ko itog.
Mga 220 yan.
20.
220 years.
Ano?
Aba.
Kulang ng mga ano.
Inabot ko sa urok.
Ay, ibig sabihin ay panahon nga ng Kastila, ano, gano'n, ano? Anong unang tao, ng panahon, ano?
Ay, marami.
Ay, kakaunti sa bayan.
Ah, kumbaga parang ito ang parang pinakambayan na, ano?
Inabutan ko yung 13 de Agosto yung bahay namin tapat ba nila Fernan. Ayun eh, ko na eh. Kailan pa tatay ng kabayo. Pag uuwi eh, mga parang ba?
Inabot ko nga ay kabulusan pa yung 13 ay. Batong hani-hani na ganito.
Yun ang araw, 13.
Oo.
Ay, ang bahay ng Mga Pedro ay naroon sa Sukalan na. Ah, no, inabot ko yung...
Mas maganda pa pala dati dito.
Oh, dito, ito ang pinakang sabi, ano, matatanda.
Ano una yung anong una ko na pupuntang pa.
Si Kuya Itog. Ito, ano, ito ang pinakambayan, ito. Ito mo. Ito mga kainsan, napapakita ko sa inyo. Ito idaan ng kalisa nung araw.
Tuloy.
Ari, sabi may nagpapakita daw yung matanda, ano, ito eh.
Kaya nga.
Sino mo nakakita?
Babae, sila nanay.
Nakasalubong ko na isang beses. Eh, babae, tatay mo, nakita na rin, ano.
Nasa CR daw sila dun. Nanay at si tatay.
Ito mga kainsan, ito po ay daan ng kalisa nung araw. Yun ang sabi kwento-kwento sa amin.
Ito mo, makikita niyo mga kainsan, ang mga bato. Yan. Kumbaga dati ito, Kalye Mayor nung araw, parang ganoon yan. Yan. Mga nakahanay po na bato yan.
Wow.
Yan, utoy.
1930 oh.
Yan ang mga ano.
Una pa pala rin.
Ito, daan ito ng kalisa.
May,
Mga,
yung ano, meron din tong yung
kaya ang daming ano eh, ang daming, ang tawag doon, mga, lalo doon nung araw, makakakita ka ng mga bangang may mga lamang ano, kwento-kwento ng matatanda, mga may mga lamang pilak. Nung araw po, pag nagtatabas po ng niyugan, mayayaman yung mga nakatira.
kaya isa pa pagkatali ano.
Eh, gaano?
Ya, baka po.
Oo ah. Kasama ko paghihila dati yan ah.
Ngayon naman
Ay, hindi mo na inabot yan ano. Kasama ko paghihila dati yan.
na kinakasama ko yung pag-ano ng kawayan.
Ah, daan dati nung araw.
Aba, dahil talaga ito ng araw ito.
1930.
Eh, 1930.
Yung may ano ba, sa may tulay.
Ay siya, mama ay iniya kay Kastila ay siya daw ay hindi pa bata nung gawin yan.
Ah, ito. Oh. Ibig sabihin, dapat daan ng mga kalisa daw ano.
Ay siya mama ay. Oo. Ay naman yan.
Ano pala yun?
At nung araw daw, eh, sabi natin nakikita yung mga santil mo nung araw, sabi ng matatanda.
Diyan, diyan, sa labak na yan.
Yan, ito mga kainsan, puro santil mo. Pagdadaan po ng gabi. Nag-iilaw, pero walang tao. Makababalagan din yung lugar natin eh, ano.
Eh, makabalagan niya.
Makababalagan po ito. Ang dami pong tumira nung araw.
Eh, yan, mga pangalan yan nga, hindi natin alam kung anong mga apelido niya mga yan. Ah.
Ano po?
Ito daw ay ang ginamit pati, ito daw ay ano din, parang hindi na simisimento ito eh.
Tara lang.
Inano na lang, tawag doon, niretat-retats na lang.
Ito ay M, M, I, ano.
Ang aming lulo mga kainsan ay si Lulo Sixto. Yun ang kwento-kwento nila. Yun ang talaga pong ano, pure Kastila po. Ay, anong nangyari sa iyo kainsan? Ay, wala. <laughs> Naging latak. Nakikita niyo mga kapatid ko mga kainsan, mga gandang lalaki ano. Sa akin napunta. <laughs> Lahat ng latak daw ano. <laughs> Ayan na biro. Ay, gayon talaga. Ay, yun ang magpasalamat tayo. Aba eh. May gitay na isilang pa sa mundong ito.
Lata ka na.
Latak pa yan, na biro. Sa dami-dami, ay naging latak pa ng mga kainsan. Ay gayon talaga. Wala tayong magagawa. Ayun ang pinagkaloob ay. Pero makikita mo mga kainsan, kapatid ni tatay, mga babae. Tsaka lalaki yung iba. Si tatay po ang kaitiman sa magkakapatid. Mga tisoy po at tsaka tisay. Ba naman yung ano. Yan po ang kwento-kwento nila. Sabi daw nga, ewan. Mga kainsan, may natulas na tubig oh. Eh, pwede siguro itong gawin bukal. Mga kaisan oh. Yan.
Bukal oh. Ninapatis oh. Mga pwedeng gawin bukal to ah. Kaya naman na rin mga kaisan, nabuhat namin ni Utoy. Pang ano po ito? Pang salansan po doon. Ay, yung bato na. <laughs>
Ano natin, baka sobrang lakas ng pagkita ko lang eh.
Oo.
Ay, nakakaalala ko yan.
Kay kabis pa rin na rin.
Ay,
Toy! Oo, oh, nadaan ako, Toy. Magniniyog ba kayo? Magniniyog. Si kabis pa rin po. Oh. Ha?
Ang gulay.
Ah.
Busy-busy ka sa minilit ah.
Oo ah. Hindi, uti-uti.
Talaga. Ay siya ka.
<laughs>
Oh, wala.
Ano yun, Toy? Nanay, padaan, nanay, padaan.
Busy-busy ka kainsan na.
Oo, Toy.
Ay talagang.
Ako hihingi ng hardin sa iyo.
Pwede ah.
Oo. Eh.
Pag napadaan ka doon.
Oo. Anong oras ba nabalik mo?
Ay, hala. Ay, hindi ko pa maanot. Ako pa kabila pa eh.
Pag ikaw dumaan doon.
Ayaw, pagbalik ko. Pag tayo pangakot.
Tatawag ka din eh. Tatawag ka din eh.
Hala, dali.
Kahit anong oras.
Ay, di kukuhitin ko na ikaw. Ba't ako tatawag? Pumakasalakan, boss. <laughs> Kaya dali.
Oo.
Baka ako di mo pansinin.
Hindi ah.
<laughs> Ay, kagano minsan. Hindi, joke lang po yun.
Oo. Ari kami hinahakot namin utoy.
<laughs> Ay, siya nga.
Ari naman nasa salansan na namin.
Nang
Bato. <coughs> Utoy, lalakayan natin ang bilog utoy. Oo, mamaya na pag ano. Ate mo nang pipilpilin. Ate mo nang iyahanay ang bato dito utoy.
maganda ang napili mong bato kainsan.
Malaki.
Ay, hindi matitigas.
Oo, ah. <laughs> Ay bato ah.
<laughs> Ano? Ako, nagulat pa si kainsan tayo. Maganda uti, ano?
Utoy, dyan, ate mo natin anuhin utoy.
Hoy, maganda ang pagkabato na rin.
tatabi mo na ano.
Matitigas.
Yan si utoy. Bato.
Oo. Kaya, siya nga, mina ito ay.
Oo ah. Oo.
Marami dito.
Baka anod ng ano ito?
Baka.
Ng banahaw.
Sa Tamlong ba marami din bato utoy?
Ay,
Marami doon, magbaba.
Marami din Marigo.
nagkakailan din. <laughs> Nagkakailan din.
Ah, utoy, pwede natin na rin gawin tungko utoy oh.
Tungko,
Huwag na rin.
Ayan.
mataas.
Patay ba o buhay?
Tungko. Patay. Patay na bato.
Ay, pwede na yan.
Yun nga pala, nagtatanong sila kung ano daw patay na bato at saka buhay.
Patay na ba? Ano? Nalakad daw kaya yun.
Hindi. Ang patay na bato, yung ginagawang tisa sa simbahan ano utoy?
Yung matigas talaga, ano? Yung matigas talaga baka.
Oo.
Tisa.
Patay na bato.
Siya nga, pwede.
Yun po ay tisa, kaya tawag ginagawang tisa.
Pwedeng mangyari, ano?
Are, patay, na tipak.
Yan, patay na bato yan.
Ayan, o, siya nga pala.
Yan ito yung ginagawang
Ganda naman, o.
Ang buhay naman ni Ari.
tisa.
Are, ang buhay ay, yung ganda rin, ano?
Buhay na bato. Matigas.
Yung panghilod.
Matigas.
Siya nga.
Siya nga, pwede. Yung nakulay, ano.
Panghilod mo maganda, panghilod ah. Matalas. Ano?
Oo.
Magniniyog ba kayo? Ito, nagniniyog ba kayo?
Dinabili na.
Ha?
Mga ispat ako doon ng ano.
Maganda ito.
Pa bibisita ulit.
Talagang pauwi. Sa mukha.
Ito eh, patitikmin mo kahit kakaunti.
Oo, pag meron na, titignan ko.
Kahit aapat na piraso.
Pag aabot ay.
Iya, mamumuti po si Uti na lasunis.
Yan, tara mo.
Lasunis at saka ano ito eh.
Kalamansi.
Ayan.
Bahala na, babalikan na.
Oo, sige Utoy.
Para din ako, tre.
Kami naghahakot din ng bato.
Oo.
Oo.
Pagka, ano na lang.
Mamaya pagdadaan ka.
Oo.
Oo.
Sige.
Toy, nag-ano kayo? Nang ano?
Kami gagawa ng jam. Ang dami kong hinog na ano.
Sa may aso.
Guava jam, oo. Sa may minilik, mga tol. Pagkadami.
Na ano ba?
Na bayabas, aming gagawin jam.
Pagkadami sa may aso pati.
Doon niya kami kukuding.
Dami.
Nangangabuglaang. Buhay yan, kaya mabigat. Sabi.
Maliit lang na bilog ano, Toy. Mga pang landscape po natin ng mga ano, yung mga, yan po, hindi pa yan final mga kaisan, may pang landscape pa tayo dyan, yung ang tawag dun. Yung mga lumang ano, banga. Ini pang samantala lang muna. Pero isasaka po natin. Tsaka yung mga, basta mga kaisan. Ari ano, yan, amin pong inano ni Miko. Amin po aring hinawa ng kaunti. Ano kaya ari uti? Anting-anting. Ano ari? Ay halaman, ba't nga ang ganari? Halaman ng inay. Yan, amin pong hinawan. Nagkakaitsura na. Ano to eh? Yan, lalagyan po namin ng ano, ng halaman na rin mo ng ilalim. Ito, lalagyan natin yan. Gawa ng ano. Medyo para po gumanda-gandang tingnan. Ano, ito yung ganyan kaliit. Ito po yung mimislaan namin ng ilalim para po tumibay. Yan, ito tama. Malaki-laki. Wari ko ito yung napadagis ako. Ano nga ba yun? Utoy.
Yan na nga yun.
Ha?
Yan na.
Ito na nga, dagis ako eh. Bilog kaya. Lalagyan naman po ng lupa doon. Ha, pag umulan na hindi mo na naman trabaho no doon.
Ay, tama-tama po, dumaan si kabest friend. Ay, meron siyang halaman na maganda. Yung po bang parang pinyan dilaw. Ay, nag-iisip po kami kung ano yung tatanim namin. Kung are o are. Ay, sabi namin ay, yun na muna ang dilaw. At Otoy, marami ba?
Tama-tama, pauwi na.
Ayan, si kabest friend po. Ay, sige, hihingi kami ng kaunti.
Dami nga dun, pag ano yung pupulot na ay.
Ah, sige. At itatabasin mo na ba yun? Sana.
Oo, magtitira lang ng painahan. Di mo ba ilalagay?
Ay, pamimigay po sana at, ha?
Di mo ilalagay?
Diyan ko lalagay ito eh.
Ay, tama-tama din eh. Yun ay kung ano yung nakikita mo sa mga gasolinahan ba yun?
Gasolinahan, oh.
Oo. Wala, pagkakuha mo dumaan ka na.
Ah, kasama po natin si Miko. Tao to eh. Yan, si kabest friend, mga kaisan. Yan po eh, pinsanin kong vlogger na pogi. <laughs> Ano daw? Tama-tama po yung daan ni pinsan. Tayo hihingi ng kauntian. Tao to eh. Kung saan saan tayo napunta eh. Ano? Diyan ka lang ito eh.
Ang pataba naman kayo, ano meron?
Ah, dyan, oo. Oo, hindi nila sa Upias. Yan, si kabest friend, nasa unahan po natin. Nagniyog po ata siya. Yan ba utoy?
Oo, aray, bagay na bagay rin doon sa iyo kaysa, no?
Maganda nga.
Oo, babawasan din naman ay.
Apakadami pala. Ari, ito yung sinasabi mo pang landscape din.
Yan, oo, yan, pwede pa rin yan pag gusto mo.
Eh siya nga ano, ba mga kaisan pala, ay siya nga. Lalagay ko sa musitirang maganda. Pagkalaki, ito ay maliit pag nasa musitira ano.
Oo. Aray, bagay na bagay doon. Kahit nalulumluman ba, nakakanlungan.
Siya nga ano.
Ay, pwede doon.
Siya nga utoy, ang ganda.
Nanong, hindi ko na, ano ay.
Ah, mga kaisan, dami oh.
Paano ka ito?
Ay ano?
Hindi, diretso ang bubukloin.
Baka bubukloy na para madali yung mabuhay utoy eh.
Oo.
Tingin mo.
Para lang.
Nakakadali ka ng isang ano na rin. Ito utoy, batakan.
Ah, bubunutin na nga naman.
Ay baka maputol. Utay-utay eh.
Saan ba ito eh?
Ito pala parang ano. Yung bang panlako sa sinaing, anong tawag doon?
Ay, oh, dahon pandan.
Pandan ano. Ay marami nang palang suwi kuya. Yan oh.
Ah, parang ganyan. Ay, yan ay tatanim.
Yan, buhay, uugatan.
Siya nga ano.
Kahit ano lang inahin ang ahon. Oh. Hoy oh.
Siya nga ano.
Ay po. Madami, madami puno.
Pagkalago naman. Baka mapugto yung inahin.
Hindi.
Bernie.
Ay po.
Kaya maliliit lang ito eh.
Hindi, dadalhin na rin pinakamalaki pati. Matira lang kami si ayos na. Saka na lang uli ako ano sa iyo babahagi.
Ang dami doon pag naitanim ko are.
Ay, kapatiramin na rin ay.
Ba, napakadami ito eh. Ay pa oh.
Pagkandami naman na yun. Hindi. Eh ano mo na.
Ano ba ito ari? Tingnan mo daw.
Kuhanin mo na yung malaki. Itira na lang itong maliliit.
Okay, boy utoy, ba't yan ay?
Nahan daw. Ay, buhay-buhay naman siguro.
Ay. Ano kaya?
Dapat yung ugat.
Meron eh. Tutubuan na rin.
Tutubuan yan?
Are, pinakamalaki ito. Titira ko are na lang.
Meron na rin.
Are, pinakamalaki. Ito baka mapugto, sayang.
Oh, itak utoy, utoy, utoy. Utoy. Oh.
Hindi, nabubuhay pala ko anto ni. Oh, are nga ay oh.
Siya nga, ano, para mapalapat lang din pala siya.
Oo. Tapos ay di ata puputulin.
Ito ito. Are, are.
Tatanim ko pa yung malaking iyan. Baka dyan na yan, utoy. Yan laki.
Ayaw mo na ba na rin malaki ani? Palagay mo.
Pinakang inahin yan ay.
Ay goods din ari baka doon. Ano kaya?
Ang laki naman, utoy.
Ito na lang, maliit-liit.
Oh, yung maliit di yan. Ari, tata, para may inahin ka, utoy ba? Hindi mawala yung inahin mo.
Ayun. Ay ganon din.
Ayos na ba ka, utoy, ari?
Mataas lang ko Anthony.
Ha?
Oo, mataas. Iri nga yung mag-asawa.
Mataas lang. Aring isa na lang.
Yan, isa lang yan. Ayos na yan. Tama na, utoy. Para hindi ka mawala ng inahin. Ari, lagyan mo lang ng lupa. Yan, ayos na yan, utoy.
Ay, ang karami yan.
Pagkadami naman, ayos na yun.
Hindi, susuwi ng susuwi yan. Bagkot makuhaan.
Ari, lagyan mo pa utoy ng ano, ng lupa.
Para sumuwi uli yan.
Oo ah. Sayang ito.
Kasya na naman ata are, ano.
Ay, dami na niyan. Ayos na yan, utoy.
Parang di nabawasan na yan. Are pa isa.
Dun.
Ayos na, konto na eh.
Oo, salamat ha.
Oo, talaga naman ito yung may dadami ang lahi ba?
Oo.
Saka na lang ako sa iyo hihingi pagka ano.
Oo ah, iya.
Dami pa naman ng inahin, baka mas mauna pang dumami yun.
Oo. Tao toy. Yan mga kaya, si ka-best friend po.
Sige, oo. Oo.
Tao toy, thank you ah.
Oo, ingat.
Salamat ah.
Oo.
Oo. Mga may lang ako babawi. Nakatsura na ano to.
Saka po natin ilalagay yung mga ano, yung pang mga ilalandscape natin, yung mga lumang banga. Mga minana po ni tatay. Kaya lang ay pag may ano, may bakod na maganda.
Marami na.
Baka mawala po yun. Ano doy?
Oo, may malabo yun at mga sinauna.
Sinauna. Kailangan po yung may bakod na maganda kami. Bago ilagay yung mga yun.
Marami pa man din ng antik.
Yan mga kaisan, tatanim na po namin kahit masukal.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Yan mga kainsan, utay-utay. Parang walang nangyayari ano. <laughs> Maganda ba nanay? Kaunti ano. Ipot-ipot. Kahit pa paano, may nangyayari ng kaunti. Yan. Tapos si Ari. Yan. Tapos ay, yan si nanay.
Hello po.
Ari pong tinanim namin kanina. Tapos ay proceed na po, daan na po muna kami, daan. Sa daan na, papunta doon. Ari po yung mga kainsan, di ba sabihin nyo, kainsan parang ang daming ipot-ipot. Tatanggalin po lahat yan. Kaya lang itatamnan po natin ng ano yan, Chinese bamboo lahat na yan. Tatanggalin ko na lahat pati yun. At para mahide po yung ano, mahide. Paikot po yan, Chinese bamboo.
Yan, ito po ang gagawin namin mamaya makaaga. Daan naman po. Eh, ang daming trabaho ano. Pala matagal gawin yung gano'n mga kaisan. Bah, hindi basta-basta. Yan. Dito na po tayo. Ari pong daan. Tatrabahuin natin ni Miko mamaya. Yan. Dito po ang pinakandaan. Mamaya ay nandiyan na po kami. Tapos po dito sa pagbunga dito, hindi ko pa po, baka po ngayon makalinggo ko gagawin yung fountain na malaki po. Na ang ilalim po ay koi fish. Hindi pala kami <laughs> napapakapunti kasi gusto kong matapos namin ay yung unahan. Gawa ng gusto namin matapos po lahat yun. Para mabakudan na ng maganda. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.